Gigil na babalik, Kai Sotto, Malonzo at Lopez lead Pinoy Invasion sa Japan B.League. Mga ka-hoops, basketball season na naman sa Japan at mas matindi, mas mabilis, at puno ng mga Pinoy pride ang B.League ngayong dalawang libo dalawampu't lima. At ang pinakamalaking kwentong abangan, ang paggising ng higante, si Kai Sotto, gigil na gigil nang bumalik, kasama ang mga bagong muka at mga veterano, sulit na sulit ang season na ito. Ito ang pinakahihintay ng marami, ang official comeback ng seven feet three inches na si Kai Sotto. Matatandaan na na-stop ang kanyang magandang season noong Enero dahil sa A C L injury. Isang malaking dagok yun para sa kanya at sa Gilas Pilipinas. Pero ngayon, fully recovered na siya at handang magbalik para sa kanyang pangalawang season sa Koshigaya Alphas. At isipin nyo, bago siya ma-injure, naglalaro siya ng around labintatlong puntos, siyam na rebounds, at dalawang assists bawat laro. Kaya expect natin na may dalang galit at gigil si Kai ngayong season. Gigil para patunayan na bumalik siyang mas malakas at hindi lang si Kai ang bida rito. May dalawa pang bagong Pinoy imports na magde-debut na siguradong magpapasabog. Una si Jamie Malonzo ng Ginebra. Ang high-flying forward na ito, maglalaro na para sa Kyoto Hannaryz. Pangalawa, isa sa pinaka-elektrikong player ng U P Fighting Maroons, si Francis Lopez. Gagawin niyang pro stage ang Japan sa kanyang bagong team, ang Fighting Eagles Nagoya. Abangan ang kanilang mga slam dunk. Teka, teka, mabilis lang to, promise. Quick trivia muna. Ngayon, para sa ating trivia of the day, alam nyo ba na parang P B A abroad na ang B.League? Sa dami ng mga Pinoy, nandyan si Dwight Ramos, nasa ikaapat na taon na niya sa Japan para sa Levanga Hokkaido. Si A J Edu, lumipat sa bagong team na Gunma Crane Thunders. Si Kiefer Ravena, nasa Yokohama pa rin para sa ikaapat na season niya sa Japan. At si Ray Parks, nasa Osaka Evessa para sa ikalimang taon niya. Pitong Pinoy sa First Division. Astig, di ba? Pero hindi lang Pilipinas ang kinukuha ng B.League. Buong Asia na. May mga players galing sa Lebanon, South Korea, China, at Taiwan. Ibig sabihin, sobrang tumataas na ang level ng competition dito. Parang mini FIBA Asia Tournament na ang nangyayari every season. twenty-six na teams ang maglalaban sa dalawang division. Ang goal? Makapasok sa playoffs para magkaroon ng shot sa championship. Kaya mga ka-hoops, huwag palampasin ang simula ng B.League season.
Abangan natin kung paano gigil bumalik si Kai Sotto at kung paano sasabog ang mga bagong Pinoy imports. Sa tingin nyo, sino ang magiging Pinoy M V P ng B.League this season? I-comment nyo sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang bell notification para lagi kayong updated.